Um, good afternoon, ladies and gentlemen. Allow me to introduce to you ang bago nating manager, si Mister
Manager? Yan? Pag manager yan, lalambot-lambot oh. Tingnan mo ang itsura niyan. Hindi ka nababagay dito ah. Alam mo kung saan ka nababagay? Doon sa parlor. Magpulot ka na lang doon.
Ay, pwede ba manahimik ka na? Alam mo, wala ka talagang respeto, no? O sadyang wala ka lang modo.
Oo, eh.
Um, <laughs> hello everyone. Um, I'm Josh. Tsaka I'm bagong, ako yung bagong manager niyo.
Hoy, di ba sinabi ko, di ka nababagay dito. Tsaka alam mo, pag tinanggap ka rito, magre-resign na lang ako. Tsaka nakakatakot ka. Baka mamaya pag nakatulog ako rito eh, ubusin mo lakas ko.
Ay, huwag niyo na lang po pakinggan yun kasi ganun po talaga yun.
Ganun talaga yun, sir. Mga piling tagapagmana.
Salamat sa inyo.
Welcome po, Sir Josh.
Sige, tuloy yung trabaho niyo.
Hi, Josh. So, how's your day?
Um, okay lang.
And your team?
Um,
Andito palang baklang nagpapanggap na manager. Hoy, bakla! Di ba sinasabi ko sa'yo, hindi ka nababagay dito. Ha? Tigas din ng pagmumukha mo eh, no? Alam mo kung sino nababagay ma- na manager? Ayan, no? Si Ma'am Mika. Kagalang-galang.
Mister Darkine, please stop that. Do you think I want you under my team? With that attitude that you have? You're so disrespectful.
Sorry, ma'am. Hindi mo kasi mukha nito. Kagalang-galang ba yan? Eh, kabastos-bastos yan eh. Mukha bang galing sa parlor to, oh. Kakatapos...
Ano ba, Daryl? Ang lakas ng loob mo na sagutin ako na ganyan, no? Baka di mo alam na boss mo ko. Tsaka, baka di mo din alam na kung ano pwede kong gawin sa'yo.
Ano sabi mo? Pwede mong gawin sa akin, ha? At boss baka mo? Eh baka busabos, ha? Gusto mo lumapat tong kamao ko sa mukha mo?
Mister Darkine, you please stop that or else I'm going to call the security.
Sorry, ma'am. Inaayos ko lang tong damit na ito. Para di lalambot-lambot. Hmm?
Josh, are you okay?
Um, um, Francis, Victoria, may ipapagawa pala ako sa inyong report at kailangan natin tapusin to ngayon or else mag-overtime tayo, okay?
Yes po, sir. Tapusin po namin.
Ito.
Oh, Daryl, ba't ngayon ka lang? Kanina pa tapos ang lunch break ah.
Ikaw ang kulit mo talaga, no? Gusto mo tamaan na talaga kita? Tutuluyan na kita! Wala kang pakialam kung anong oras ako babalik dito. May sarili akong oras dito.
Ano mo, Daryl? Sumusobra ka na eh. Baka gusto mo gawan kita ng warning letter. Oh, papagawa ko sa'yo.
Ano to? Baka nakakalimutan mo. Girlfriend ko ang may-ari ng company na to. Hmm? Hmm?
Uy, Daryl!
Daryl, wala akong pakialam kung anong meron kayo ni Chloe. Tsaka, manager mo ako.
May sinasabi ka ba? Ikaw, bayot ka, ha? Huwag mo kayo ni-istorbo. Nagrarang ako mag-M L, oh. Bulag ka ba? Neto, ah. Hmm?
Uy! Wait lang.
Sir, pasensya ka na. Ganun talaga yun sa mga bayot.
Sige lang, okay lang yun. Sige, tapusin yung mga report niyo.
Yes po, sir. Okay po. Hi, Sir Josh!
Ah, hello, Victoria.
Natapos ko na po lahat.
Thank you.
Uwi na po ako.
Sige, mag-ingat ka.
Bye-bye po.
Um, Francis, kumusta na yung report mo?
Sir, pasensya na po, hindi pa po natapos yung report.
Ah, ganun.
Matatapos na rin po ito in thirty minutes.
Um, okay, sige, pagbutihin mo ah.
Ah, sige po.
Usabos, anong oras, no? Baka nakakalimutan nyo. Ang opisina na to ay para pagtrabahuan, hindi para panglandian.
Ano ba yan, Daryl? Buksan mo nga yung ilaw. Paano matatapos yung trabaho ko kung ganyan ka?
Hoy, kayo kunwari pa kayo eh, ha? Ikaw, nagpaiwan ka naman dito. Porket alam mo mag-overtime si Francis. Ano? Sa kanya mo itutuloy yung pag-uubos ng lakas mo? Hayaan mo, makakarating to kay Chloe para makasuhan ka ng sex.
Alam mo, Daryl, kanina pa ako nagtitimpi sa'yo eh. Sige, magsumbong ka. At magkita din tayo bukas na bukas sa opisina ni Ma'am Chloe.
Talaga! At gagawin ko ang lahat para matanggal ka rito! Dahil malas ang bayot sa opisina na to!
Hello po, ma'am.
Hello.
Morning, babe.
Good morning. Anong sadya nyo?
Eh, babe, eh, di muna ako magtatrabaho ngayon. Kasi ayoko makatrabaho tong papanggap na manager na to. Paano ba naman to? Tong manager na to. Naabutan ko sila ni Francis na naglalandian kagabi sa office. Di ko matake yung ginagawa nila.
Alam nyo, nag-o-observe lang ako sa actions nyo. Mika, come in. Kindly explain lahat ng mga nangyayari.
Ma'am. Ma'am, si Mister Daryl, hindi talaga okay ang work ethic niya dito sa company. Hindi siya fit para dito dahil napaka-disrespectful niya sa kanyang manager na si Josh at kinakatakutan din siya ng mga ka-office mate niya. At hindi rin niya nagtatrabaho. He just boss around, ma'am.
Alam mo, hindi totoo yan, ma'am. Ginagawa ko lang the best para sa company. Babe, kaya ka maniwala. Ako yung boyfriend mo.
Ay, Ma'am Chloe, hindi po totoo yan. Kung mananatili po dito si Daryl, magre-resign na lang din po kami ni Francis.
Totoo yun, ma'am.
Babe.
Tsaka bastos yung jowa niyo, ma'am. Biruin mo kami ni Sir Josh, pag-iisipan niyang masama.
Alam mo, Daryl, matagal na akong nagtitimpi sa'yo. Kaya ngayon pa lang, hiwalay na tayo. At isa pa, wala ka ng trabaho.
Hindi pwede ganun. Hindi pwede walang trabaho. Paano mabubuhay kung wala akong trabaho? Babe naman. Daw pwede mo wala ng trabaho.
Ikaw pa matapang. Akala mo, hindi ko alam na nagnanakaw ko sa petty cash? Ha?
Petty cash? Yung petty cash pinagsasabi nyo? Pinagbibintangan mo ba ako magnanakaw ngayon? Magnanakaw? Anong petty cash? Ang pinagsasabi ninyo?
Sir, pakidampot na po to.
Ha? Babe, pinagsamahan natin. Sir, wala po ginagawa masama, sir.
Sumama ka na lang.
Sir!
Tara na.
Sir, hindi mo yung petty cash sinasabi na yun!
Tara dito, dito.
Babe! Babe!
Deserve.
Thank you po, ma'am.
Maraming salamat ha, sa honesty niyo.